Yan o, kakayan dala ko kons ah kakayan dala ding pad, reng padala. Adwa kayu mu migpadala, i tita, ika mu, ampo pa i Pearl. Pearl, sinasabat yung ano, yung padala mo.
Ma'am, hindi sinasabat ah.
Oh. So, o, o anong tawag dito?
Now, hold lang kayo kasi tinatanong yung mga resibo, kung ano po.
Oh, ino-hold, ino-hold yung ano mo. Iyan lang naman, ayan, oh.
Kasi, kumbaga kapag,
Oh, pero ako ano nito, pinautang ko lang nga yun eh. Para ipadala niya sa ano niya, pinautang ko lang.
parang tinake mo na yung responsibility.
Ini, ako, ako sinali kanini, ako sinali.
Ini o ini magkano yung ini kanina?
Credit card. four hundred dirham ya ini. four hundred dirham.
Kasi opo yan mo eh.
Opo ya ini. Peso, alaya mang ten thousand ni.
Kasi
Alaya mang ten thousand yan. Uh, tita, pakisend ka ko yung resibo. Oo, kasi, di ba sa ating mga Pilipino, ano yun, di ba pag nagpadala, di ba pag nagpadala?
Kaya po kayo yung, kaya po kayo yung, kaya yung customs declaration nyo po, pangalan nyo yung nakalagay, hindi yung kung kanino man nanggaling. Pangalan nyo at kayo yung pumirma. Ayan po ma'am, oh.
Oo, so anong ibig mo sabihin yan?
Nakalagay dyan.
So, nanong buriyo ko nanyo rene? Ren, rempi pagpagalan me ko nanyo la? Ko, magobra kaming masalese, kay ba't makanyan?
Alim, alim nila ko na.
Naka-live ako.
Ma'am, bawal po yun, ma'am.
Ay, hindi, hindi bawal. Marami ako nakikitang.